Sinisiyasat ng mga otoridad ang posibilidad na may kaugnayan sa politika ang pagpatay sa veteranong journalist na si Johnny Dayang, lalo na't dati siyang naging alkalde sa Kalibo, Aklan. Sinisilip rin ng mga otoridad ang anggulo na may kinalaman ang krimen sa dati niyang propesyon bilang mamamahayag. Detalye, nagbabalik po si Mark Gabriel.
Dead on arrival sa ospital ang eighty-nine anyos na veteran journalist na si Juan Johnny Dayang matapos pagbabarilin kagabi sa kanyang bahay sa Barangay Andagao sa Kalibo, Aklan. Kasama sa sinisilip sa investigasyon ng binuong Special Investigation Task Group ang kaugnayan nito sa dati niyang propesyon bilang mamamahayag. Tinitingnan na rin ang anggulo ng politika, lalo't dati nang naging alkalde sa bayan ng Kalibo ang biktima.
He is already eighty-nine years old. At uh, but uh, then again, uh, kahit pa po siya ay retired na po na media practitioner po, ay hindi po 'yon magiging hadlang para tignan din po natin doon sa mga previous uh, ano po niya, engagement po niya, at least uh, sa activities niya in relation to his uh, being a media partners po. Sa politika, titingnan din po natin yon kung uh, meron po ba siyang sinusuportahan ng mga kandidato for this uh, May uh, national and local election.
Sa pinakahuling datos ng P N P, umabot na sa animnapu't dalawang insidente ng karahasan ang naitala nila sa panahon ng eleksyon mula January twelve hanggang April twenty-eight, twenty twenty-five. Tatlumpu't lima dito ang itinuturing na validated election-related incident, dalawampu ang non-election-related, habang pito pa ang kasalukuyang iniimbestigahan. Pero ayon sa COMELEC, mas mababa pa rin ito kumpara sa datos noong twenty nineteen elections.
Hindi naman talaga natin mapipigilan yung gagawa ng krimen. Mero't meron talaga na bigla nila mag-aasik ng lagim. Hindi man planado, maaaring on the spot, pero ang pinaka-importante may naaaresto. Ang importante, nagkakaroon ng investigasyon at nagkakaroon kaagad ng immediate na prosecution.
Kaninang umaga, pinangunahan ni Chairman Garcia ang pagtatapos ng walong araw na pagsasanay ng dalawang daan at apatnapu't apat na tauhan ng P N P Reactionary Standby Support Force sa Campo Crame. Sumailalim sila sa Civil Disturbance Management Operation at Medical Response Training upang magamit sa darating na eleksyon.
Yung tropang yan, hindi lamang po para lang siguraduhin na magiging maayos ang isang lugar, kung hindi siguraduhin din na kung sakasakali magkaroon ng natural calamity, wag naman sana sa darating na halalan, ay meron po tayo na kaagad na puwersa na uh, walang ibang na-train kung hindi doon sa bagay na yan para nakafocus talaga tayo sa problema na katulad po niya.
Ayon naman kay P N P Deputy Chief for Administration, Police Lieutenant General Melencio Nartatez, bukod sa N H Q, mayroon ding sariling R S S F ang iba't ibang rehiyon sa bansa. Bukod pa ito sa mga pulis na sinanay naman nila sa pagiging electoral board.
Uh, We have trained um, close to seven thousand, pero ang requirement four thousand. And they are now ready to be prepositioned malapit dun sa scene, scene uh, area where uh, uh, kung meron man magkakaroon, probability na magkaroon ng uh, withdrawal of the electoral boards.
Samantala, ayon sa COMELEC, nananatili pa rin sa dalawang lugar ang nasa ilalim ngayon ng kanilang kontrol. Kabilang na dyan ang bayan ng Buluan at Datu Odin Sinsuat sa Maguindanao na binuhusan na ng deployment ng P N P at ng A F P. Mar Gabriel para sa Mata ng Agila. Matatag, matapang, matapat.